Taurus, tignan natin kung ano ang mensahe para sa'yo ngayong December sixteen to thirty-one. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating T R's Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys, okay? So, cleanse muna natin yung ating space, yung energy. Ayan po. And we'll proceed na sa reading mo, Taurus, Sun, Moon, Rising, and Venus. Ngayong December sixteen to December thirty-one. Check muna po natin ang energy. Ano ba yung pwedeng maganap? Moron, ano ba yung, eh, uh, pwedeng maganap? Ano? Yun muna tayo. Ano, yung, ano po yung pwedeng maganap kay Taurus? Okay, we have rejected. So, pwedeng meron ka ditong ire-reconsider na mga decisions na mga ganap sa life mo. Mga offer sa'yo. Ayan po. So, pwedeng meron kasi dito sa umpisa, parang nagda-doubt kayo sa sarili ninyo, Taurus, tapos parang marirealize nyo na, ah, okay, pwede ko naman pala siyang tanggapin or kaya ko pala siya. So, pwede pong dito, ngayong ano na to, ngayong span of two weeks na to is ma-realize nyo po na, okay, kaya nyo pala. Na andun pala yung self-esteem ninyo. Confident pala kayo sa inyong sarili. Meron tayo ditong dirty offer. Ah, okay. Kaya din pala yung iba sa inyo, kaya parang sabi natin sa umpisa tinanggihan nyo to kasi pwedeng ito, um, sabi natin hindi patas yung laban. Alam ninyo na madumi yung ino-offer sa inyo na to. I mean, alam mo, parang illegal ba? Ganon. Pero ayan, yung iba po sa inyo, pwedeng you will turn this something, di ba, na ino-offer sa inyo into a positive one. Mm-mm. So, ayan, may mga agam-agam nga kayo dito. Pero yung iba po sa inyo, pwedeng itutuloy nyo pa rin ito. De- so, depende po yan. Kasi baka para sa inyo lang naman to eh. Ewan ko kung paano ko ba yun sasabihin. Sabihin natin, hindi naman talaga siya ganun ka, you know, ka-illegal <laughs> yung ino-offer sa'yo. Yun nga lang kasi pwedeng outside your, ano yun, outside your understanding, your beliefs pala, outside your beliefs. Kung ano man yung ino-offer na to sa'yo. Pero yun nga, pwede po na i-reconsider mo to. Meron din dito, pwedeng, alam nyo yun, kayo yung, kayo yung nasa likod, no? Parang kayo yung shadow lang kayo dito. Pero kikita po kayo. Yun nga lang kasi pwedeng hindi under your name. Yan, meron din ganyan na i-offer po sa inyo. Kaya pwedeng magdadalawang isip kayo. Kayo yung may gawa, pero hindi sa pangalan ninyo ire-register. Tignan natin.
Ano naman yung energy mo? Energy po ni Taurus, Spirit Guide. Kamusta naman po ang energy ni Taurus? Kamusta po ang energy ni Taurus? We have Six of Pentacles. You're very generous here. No, ngayong ano na to, ngayong uh, sixteen to thirty-one. So, yung iba po sa inyo, pwede ngayon pa lang is meron nang namamasko sa inyo. <laughs> Meron nang pumupunta po sa bahay ninyo. Mm-mm. Ayan po. Six of Pentacles. Parang ngayon pa lang nakahanda na yung iba sa inyo doon sa ibibigay po ninyo. You're very generous here. Pwede rin ngayong week nyo pa lang ba marireceive yung inyong thirteenth month pay or yung bonus ninyo. So, meron dito pwedeng late, no? Akala ninyo hindi nyo na matatanggap. The Devil, energies around you naman to. Naku, marami talagang mga negativities sa paligid mo, Taurus, no? No, ngayong second, ano, ngayong two weeks na to, medyo mag-iingat ka. Kasi yun nga talaga, oh, may offer talaga sa'yo dito. Mm-mm. Tignan mo na lang kung ano ba yung mabe-benefit mo dito na hindi po masisira yung pangalan mo. Tignan natin. Negative po yung energies around you. So, protect mo yung energy mo dito. Check natin pagdating naman po sa work. Okay, Spirit Guide, kamusta naman sa work? We have the Hierophant. Okay, so tuloy-tuloy pa rin yung trabaho dito. Mm, pwede lang ma-short yung iba sa inyo sa manpower pagdating sa work. So, pwede po na kahit na parang yung iba sa inyo, no, ayaw nyong pumasok, wala kayong magagawa kung hindi pumasok kayo. Christmas and New Year po yung iba sa inyo. Mm-mm. Parang wala, wala, hindi kayo makakaligtas. May pasok po kayo. Siguro depende rin yan sa ano nyo ha, sa trabaho po ninyo, sa industry ninyo. We have King of Wands. Tapos, we have Three of Swords, di ba? Parang kahit ayaw mo, no choice ka dito. Yun talaga yung pinapakita pagdating sa, um, sa work mo. Meron lang kayong mga pangamba din at the same time. So, yun nga. Mataas naman po yung inyong confidence ngayong two weeks na ito. So, kayang-kaya nyo po yan. Huwag nyo pagdudahan yung inyong sarili sa mga magagawa po ninyo. Pwede nga kasi, di ba, kulang kayo sa manpower. So, pwedeng kayo yung magiging leader dito, ganyan. So, medyo kinakabahan kayo kasi pwedeng bago yun sa inyo. Check natin pagdating naman sa kaperahan mo, kamusta? Queen of Cups.
We have the Star. Okay, meron ba may utang sa'yo dito? Babae kasi yung pinapakita eh. Okay, so pwede po na magbabayad na yan. Or, kung meron naman po dito, may hinaghihintay, no, sa bigay po ninyo. Could be parents mo to or mother mo, Taurus. Ayan, pwedeng mabibigyan mo naman po talaga siya. Okay, so kung ano man yung hinihingi niya sa'yo, maibibigay mo po yan. And also, may renewal din dito. Meron bang magre-renew dito ng ano, ng loan? So, yung iba po sa inyo, yan kasi yung pinapakita dito. So, nasa sa inyo naman po yan kung kayo ay magre-renew. Pero kung ipanghahanda nyo lang, wag na lang, magtiis na lang muna kayo na wala kayong handa ngayong Christmas and New Year na to. Kesa naman po ipangutang ninyo, so parang, di ba, pagpasok ng taon, ang sasalubong kaagad sa inyo is utang. So, pangit pong energy yun. No? Pero kung makakagawa kayo ng side hustles, you go for it. Pero kung ipapangutang nyo lang yung ipanghahanda ninyo, pag-isipan nyo yung mabuti. Tingnan natin. Yung iba sa inyo kasi, pwedeng kaya kayo mapipilitan kasi baka may magtampo sa inyo dito. Pero, yun nga, sabi ko nga, ang sasalubong ba sa inyo ngayong twenty twenty-five is ano, utang. Pangit po na energy yun eh. Negative kaagad. So, tingnan natin, pagdating naman po sa business, kung meron po kayong business, kamusta naman ang business ninyo ngayong two weeks? The World. So, tingnan nyo, busy-busy kayo dito. Masaya kayo pagdating sa inyong negosyo. Knight of Pentacles. Okay, so meron lang din dito, siguro meron kayong konting problema pagdating sa supplies po ninyo. So, yan, pwedeng naghahanap kayo ng other supplier or mga supplies nga po kung saan kayo makakamura. Tas marami din kayo ditong pwedeng i-offer pa, no, na products. Yan o, meron tayo ditong Queen of Pentacles. So maganda po talaga yung sales ninyo ngayong ano na to, ngayong, ngayong ano na to, week. Oo. Bago matapos ang taon, marami sa inyo, Taurus, marami kayong pera. Kaya nga you're very generous here eh. Mm-mm. So ayun, maging ano lang kayo dito, maging wise kayo dun sa mga offers na tatanggapin po ninyo. Sabi ko nga, tingnan mo kung ano ba yung mabe-benefit mo. Tignan natin sa family naman. Sa family po. We have Nine of Pentacles. So meron ditong family members na sobrang galante. Mm-mm. Magastos po. In short, Knight of Swords. Ayan. Meron ka ditong family members na magastos. Six of Cups. Ayan po. Ano siya, parang lagi siyang merong binibigyan. Oo. Galante din siya sa mga inaanak niya. <laughs> Ayan yung nakikita ko dito sa family members mo na to. Mm-mm. Pero yun nga, meron siya, medyo may pagkagastador siya. Yun naman yung pinapakita. Baka naman kasi mamaya yung binib, ano, ginagastos niyang pera dito, hindi niya talaga pera, no? Yung ginagastos niya dito, hindi niya pera. Tingnan natin.
Sa friends naman po, Two of Pentacles. Ayan, meron ka dito mga friends na magpaparamdam. May mga friends ka naman na umiiwas. Mm-mm. Temperance. Ayan. Kung meron naman kayo dito na pupuntahan na isang kaibigan, parang hindi niya kayo haharapin. Siguro po may pinoproblema tong kaibigan mo na to. Meron din ako nakikita ditong kaibigan mo na may sakit. Sa love life mo naman, love life, kamusta po ang love life? Love energy po ni Taurus. We have the High Priestess. Meron tayo ditong Two of Swords. Okay. So, every Christmas ba ay nag, ayan, nagbibigay kayo sa person ninyo ng pera. Yung iba po sa inyo, pwedeng nasa ibang bansa kayo, Taurus, or nasa malayong lugar kayo, nagbibigay kayo sa person ninyo ng pera para kunwari aginaldo ng mga inaanak ninyo, ganyan. So, siguro po ay nagdadalawang isip na kayo dito kung binibigay ba talaga or yung person mo lang yung gumagastos. King of Pentacles. Ayan, mukhang sinusolo niya kasi yung pera eh. Siguro nalaman niyo yan, hindi binibigay. Hmm? Hindi binibigay dun sa mga dapat, di ba, na, na pinaglaanan po ninyo nung pera. Oh, pwedeng tinago nga po yan sa inyo, oh. So, wag daw kayo magbulag-bulagan this time kasi person nyo lang yung nakikinabang. Ano, doon po sa inyo pong binibigay. So, kung kaya nyo naman, padala nyo na lang siguro sa GCash. Or kung ano, kung gusto nyo naman na personal talaga, na ganyan, eh, wag nyo mun-, wag na muna po kayong magbigay. Kasi pwedeng ito po ay pag-awayan ninyo ng person mo. Mm-mm. Meron naman dito, pwedeng sobrang busy, no, nung iyong karelasyon ng iyong asawa. Ngayong sixteen to thirty-one, as in mabibuisit ka talaga kasi parang feeling mo, hindi ka talaga priority nitong person mo. Mm-mm. Parang feeling mo nga din pinagtataguan ka niya eh. Yan yung nafe-feel ng iba sa inyo. Or kung hindi man kayo yung, I mean, hindi kayo pinagtataguan na personal ha, kundi pwedeng feeling mo pinagtataguan ka niya ng pera. Pwedeng di niya sinabi sa'yo, dumating na yung thirteenth month pay niya, ganyan, or even bonus. Kung hindi naman kayo yung pinagtataguan, pero feeling mo, pwedeng mga anak po ninyo. Kamusta naman yung health mo, Taurus? Kamusta naman po ang health ni Taurus, Spirit Guide? Three of Pentacles. Sa health naman po, ayan, okay na okay naman po. Tapos yung iba din sa inyo, um, pwedeng nahihirapan kayo. Baka may transi- transition kasi kayo na ginagawa dito eh, pagdating sa diet ninyo. Mm-mm. Medyo mahirapan kayo, may mga temptations, ayan po. Pero pwedeng Mahirapan kayo pero lalabanan nyo naman po yan. Mm-mm. Three of Pentacles. Tas yung iba din sa inyo, pwedeng may tatlong gamot ba kayo na iniinom. So, ayan po, wag niyong kakaligtaan, okay? Para tuloy-tuloy yung recovery ninyo at tuloy-tuloy yung maayos ninyo na pakiramdam. So, ayan lang po ang mensahe para sa'yo ngayong December sixteen to thirty-one. Maraming maraming salamat, Taurus, and more blessings to come.